May ilang pagbisita sa probinsya na parang simpleng bakasyon lang. Pero minsan, may mga sandaling nag-iiwan ng tanong, takot at pangingilabot. Ang kwentong ito ay tungkol sa isang pagbabalik probinsya na dapat sana'y pahinga, ngunit unti-unting naging kakaiba habang dumarami ang mga detalye na hindi tumutugma sa realidad. Gusto ko lang ibahagi ang naranasan ko 3 taon na ang nakakaraan. Panahon iyon na sobrang down ako. Kababago ko lang natanggal sa trabaho bilang accounting officer dahil hindi ko na kinaya ang bigat ng responsibilidad. Dahil pagod na pagod na ako, naisip kong umuwi muna sa probinsya para makapagpahinga. Isa pa, gusto ko ring bisitahin ang puntod ng mga lolo't lola ko, si Papay at si Mamay, na ilang taon ko ring hindi nasilayan, kahit noong araw pa ng kanilang pagpanaw. Bitbit ko ang pangakong ipinakita ko sa kanila ang diploma ko, kahit huli na. Pagdating ko sa lugar ng mga kamag-anak ko sa side ng nanay ko, dumiretso ako sa dating bahay ng lolo at lola ko. Lapit lang iyon sa sementeryo. Pero laking gulat ko nang makita kong hindi na iyon tulad ng dati. Wala na ang mala Garden of Eden na taniman nila. Patay at tuyot na ang mga halaman at parang masikip at madilim ang bakuran. Kumatok ako, nagbabakasakaling nandoon pa sila. Bumukas ang pinto at ang sumalubong sa akin ay si Jessie, pinsan kong 18 gulang. Nagkagulatan kami dahil pareho na kaming nagbago. Siya na dating astig manamit, ngayon ay sobrang feminine na. Ako naman na dati puro pa-girl ang porma, ngayon ay puro panlalaki ang suot. Niyakap niya ako ng mahigpit at pinapasok sa loob. Nagbago na rin ang loob ng bahay. Maliwanag, makulay at napakalinis. Malaki raw ang pasalamat nila sa tita naming nasa abroad dahil pinarenovate niya ang buong lugar. Nang makaupo ako, agad kong tinanong si Jessie kung nasaan ang lolo at lola namin at bakit nawala ang garden. Sabi niya, nasa city daw ang dalawa at nagtitinda. Yun ang palagi nilang ginagawa noon, magtinda ng tuyo at daing sa palengke. Habang nagkukwentuhan kami, bigla akong niyakap ng tatlo ko pang pinsan, sina Ate Mara, Abe at Amy. Magkapatid silang tatlo, para hindi malito. Si Ate Mara ang panganay sa aming lima, ako ang pangalawa, sumunod si Jessie, pang-apat si Abe at pinakabata si Amy. Sobrang saya ko na nakita ko silang muli. Nagmeryenda kami at nagkwentuhan tungkol sa nangyari sa akin. Kaya ako biglang umuwi. Sabi nila, sila na ang bahala para maging masaya ang bakasyon ko.
Habang tumatagal ang gabi, napansin kong hindi pa rin umuuwi sila lolo at lola. Nagtanong ulit ako. Nagkatinginan silang apat bago sumagot si Ate Mara na baka raw diretso nang natulog ang dalawa sa bahay ng mga magulang nila. Medyo nagduda ako. Malaki ang bahay, may dalawang kwarto at maluwag na sala. Kasya kaming lahat. Pero hindi ko na kinumpronta. Mahirap ding sundan sila dahil madilim ang daan. Walang streetlights. Kinagabihan, habang nanonood kami ng TV, muli kong naramdaman ang kakaibang hilakbot nang mapansing hindi pa rin sila umuuwi. Pagdating ng oras ng tulog, nakita ko silang apat sa loob ng kwarto ng lola ko. Kandila lang ang ilaw nila. Nag-uusap ng pabulong. Sumilip ako, nagbabaka sakaling marinig ang pinag-uusapan. Ba't bigla kong nilingon ni Ate Mara? Nanlalamig ako sa tindi ng tingin niya. Sumunod sina Abby at Amy. Pare-parehong seryoso ang mga mata. Si Jessie lamang ang mahinahon. Sabi niya sa akin, budget lang namin sa pagkain para bukas ang pinag-uusapan. Tumango ako at nagsabing magpapahinga na lang ako. Pero pagharap ko sa higaan, hindi mawala sa isip ko ang tingin nila. May bigat, may galit, may hindi ko maipaliwanag na takot. At sa unang gabi pa lang, may mali na talaga. Kung naramdaman mong may nanonood habang pinapakinggan mo to, baka hindi lang imahinasyon yan. Comment below, mga kabituin. I-share ang inyong kwento. Baka kayo na ang susunod na ma-feature dito sa aking YouTube channel. Huwag kalimutan mag-like at subscribe at pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang kwentong base sa totoong pangyayari. Maraming salamat.